Na may nanghihingi under the current administration is entirely absent during the past administration? Mr. Discaya?
Your Honor, ang totoo po talaga niyan kung bakit po takot na takot po lahat ng mga contractor, hindi lang po kami. Kung kami nga po mga malalaking contractor ay takot po, mas lalo na po yung mga maliit. Kasi po, Your Honor, nagkaroon po ang DPWH ng department order na kapag na-disqualified ka po ng tatlong ulit, ay mabablacklist ka na po. So takot na takot po yung mga contractor na ma-disqualified ng three times. Kasi ang department order po nila, three na disqualification, black, i-recommend ka nila para ma-blacklist po. So takot po ang mga contractor na ma-blacklist ng tatlong ulit kasi sigurado pong ma-disqualified ng tatlong ulit kasi sigurado mabablacklist po sila. Kaya ang ginagawa na lang po ng lahat ng contractor minsan, makisama na lang kasi mabablacklist po. Kasi yung mga taga-Bids and Award Committee po, gagawan kanila ng paraan para at tuldok lang, tuldok, saka salitang nagkamali ay disqualified ka na po.
Are you referring to the previous or the current administration?
Ngayon lang po kasi nauso yung ano eh, yung department order na three strike policy na
So you are referring to the current administration. Let me simplify my question, Mr. Discaya. I'm about to conclude.
Yes po, yes po. Kasi naghigpit po sila ng husto para po yung
Mr. Discaya, if I may interrupt, I